Sumuporta sa inyo. Nais po namin malaman mula sa inyo kung ano ang nais niyo gawin namin mga religious leaders para alam po namin kung ano ang aming gagawin. Ano po?
Okay, yung tanong po ng ating kamanggagawa, ano po ang nais ng national leaders ng Maisug na gawin ng church? Nag-quote po si Pastor kanina, si Bishop kanina, yung sa Romans 13, ng bawat isa ay pasakop sa lahat ng mga pamunuan dahil walang pamunuan na hindi nanggagaling sa Diyos. Tama po yun. Yung pong salitang pasakop, submit, hindi po ito nangangahulugan na hindi na ho tayo magsasalita. Tama o hindi?
Tama.
Katulad din naman yan ng mag-asawa, ang sabi ng Biblia ni San Pablo sa Efeso, kayong mga asawang babae, pasakop kayo sa inyong mga asawang lalaki. Pero ibig bang sabihin nun, hindi na pwede magsalita yung asawang babae sa kanyang asawang lalaki kung mali yung pinapagawa ng kanyang asawang lalaki? Tama o hindi? So hindi naman po paglabag sa salita ng Diyos kung tayong mga manggagawa ng simbahan ay magsalita tungkol sa mga kabulastugang ginagawa ng gobyerno. At in fact, yun po ang sinasabi ng Biblia, na tayo dapat magsalita at sabihin kung ano ang tama.
At magturo ng tama.
At magturo ng tama. Tama o hindi?
Tama.
Ano, kung hindi ho natin pinaniniwalaan ito, hindi ho tayo alagad ng Diyos. Kung hindi natin pinapaniwalaan na dapat nating sabihin ang katotohanan sa lahat ng tao, maging presidente man sila. Ngayon, yung pong tanong kanina, ano po ang dapat natin gawin? Eh, yun nga po, tama po yun. Itong ginagawa natin, tayo nagkakatipon-tipon ngayon, nagkakaroon ng isang tinig, collective voice, upang lumakas yung tinig natin. Kasi kung iisa lang yung magsasalita, hindi ho tayo pakikinggan. Because politics always plays in number. Yan po ang laro ng politika, always number. Numero. Kung iisa lang ho tayo magsasalita, dalawa, hindi ho tayo pakikinggan. Pero kung marami tayo magsasalita, manginginig ho sila sa atin. Tama o hindi? Ito po ang nais natin gawin. Hikayatin natin ang ating mga kasamahan na mga mangangaral ng Ebanghelyo upang nang sa gayon ay sumama sa atin upang maging malakas yung tinig natin.
Po sa inyo. I'd like to address my question to Mr. John Mar Literal.
Of CCF. You mentioned kanina that the media has not done its role in informing the public of the real scenario in the country. Do we really need the mainstream media for us to see the root cause of the problems of this country and for the church to finally speak up? And my second question, sir, sa inyo po bang simbahan, kayo po ba ay malayang nakakapanermon tungkol or nakakapagpahayag ng inyong mga saloobin tungkol sa hindi na maayos na pamamalakad ng ating gobyerno?
Thank you, Ms. Pao. The question is directed to Bishop Literal.
I'm not a bishop. I used to be a pastor of Bread of Life. And then, nagkaroon kami ng issue. So, ngayon, ako po ay hindi worker ng CCF. I am just ordinary member. But I have a ministry in the island na ang farming po yung ginagawa kong ministry platform. Okay, based on your question, I'm not saying that the media are not doing, but it is something that...
But they're not. They're not doing their role.
No. Oh, parang church. So, ang sinasagot ko lang, I'm not saying na kung hindi nila ginagawa, minsan kasi merong mga controlled media.
That's not doing their role.
Oh, kasi nga controlled eh. That's what Lee Kuan Yew did eh. But again, kita mo si Lee Kuan Yew in Singapore, ang ganda nung naging nagawa niya. But ito talaga, kinokontrol niya at ang mga ginagawa nila ngayon is a black propaganda. Diba? They are creating a good image of our leader. Okay? And yet, pero hindi natin alam na inside of it are rotten. Diba? So, yun yung nakikita natin ngayon. Okay, doon sa amin, tungkol naman doon sa church, so since uma-attend na kasi ako, although may group ako, but I am not part of the leadership. But in terms of doon sa freedom, so hindi pa rin sila aware of what are happening because ngayon ko lang nakita, as I said, di ba, there is a rotting inside the leadership of our country. So, yung mga decade na nangyayari sa atin, hindi kami aware kasi para bang, because of the media siguro, dahil hindi pa nila ini-expose yung mga yun. Yung sinasabi ko kanina na ngayon ko lang napakinggan eh, na ang dami pala about the coming war, about the China, and about doon sa funds, doon sa flood. So, yung mga ganun, hindi pa masyadong mai-exposed. Oo. Sa amin, ha? Sa aming church. So, kaya sa amin, para bang normal lang, yung casual lang pa rin yung wala pang burden para ibig sabihin to stand, para maituwid natin ang ating pangkasalukuyang liderato ng bayan. So, did I answer your...
Yes, sir.
So, may follow-up question ka pa?
Number 10.
So, sagot po ba yung number 2?
No, I'm actually surprised, sir, or na ganon yung sitwasyon or condition na that the church is very dependent on mainstream media in getting their informations from, no? So I think what we need to do is to also level up our campaign information drive in like relaying to the public of the real scenario ng ating bansa ngayon. Another question po, anyone can answer. After today, ano po ang aasahan namin sa simbahan?
Thank you again, Ms. Pam, for the very good question. So, Pastor?
After today, kailangan po talaga ng campaign awareness para ho talaga malaman na sino ang nagsasabi ng tama, na sino ang nagsasabi ng mali. The church must rise.
Hindi ho, ang hakbang ng Maisug ay hindi lamang ho sinisilaban ang inyong damdamin. It is our duty, our responsibility to you na i-inform kayo ng mga real issues. Bukod po dyan, hindi ko ho natitiyak kung narinig rin ninyo yung 90 billion pesos PhilHealth funds. Yun po yung sinasabi nilang excess funds o sobrang pondo ng PhilHealth. O ay ano naman ang problema kung may sobrang pondo yung PhilHealth? Hindi ba't maganda at may sobrang pondo ang PhilHealth so that yung ating government health insurance ay matutugunan yung mga kapangangailangan ng mga miyembro? Ang problema ho, yung 90 billion na yan ay kinukuha ng pamahalaan mula sa PhilHealth at pilit na ipinababalik sa National Treasury. Hindi po pera ng National Treasury yung pera ng PhilHealth. Because yung pera ng PhilHealth is intended to address yung inyong health insurance. At yung 90 billion na yan, hindi rin po lahat yan ay pera ng gobyerno. Dahil ang pangunahing source ng PhilHealth funds ay galing sa mga miyembro. Yung tinatawag na direct contributors. Yung pong tuwing sahod ay persahang ikinakaltas, yun po ay pera ng mamamayang Pilipino. Bakit kinukuha ng administrasyon ni Marcos at ibinabalik sa National Treasury? Ang sagot, yun pong binanggit ko sa inyo kanina, na 800 billion to 1.2 trillion pesos ang program appropriation. Kinakailangan ng pondohan Yung kanilang mga pet projects, yung kanilang mga proyektong itinago doon sa budget ng gobyerno. Yun po ang katotohanan. So it's not just 800 billion to 1.2 trillion. This includes the 90 billion pesos PhilHealth funds na pera po ninyo, pera ng taong bayan na kinukuha pa rin ng gobyerno. Yun po yung mga additional issues. And yes, yung tanong po ninyo, ang Hakbang ng Maisug, we are willing to help provide relevant materials on all relevant matters that are besetting our nation now. Doon po tayo magtulungan. And siguro finally, from my end, naririnig ko, ako po ay hindi relihiyosong tao. Pero I am always conscious of my spiritual bank and I always want to fill it up. And maybe that's the way I was raised by my parents. But I'm not religious, so hindi ho ako makasabay sa inyo sa mga pagbabigay ng mga verses. But I am somehow familiar with the references that you're mentioning kanina. Nandun din po talaga yun sa Romans na kinakailangan respetuhin at magpasakop sa established government. Pero yung babalik ko tayo sa tanong, where is the church? Ang gobyerno ho, ang trabaho ng gobyerno is to promote good and restrain evil. I think nasa Romans din yan. My little knowledge of the Bible, I think it can also be found in Romans. May tanong now sa inyo. Ang role ng gobyerno is to promote good and restrain evil. What happens now if it is the government not only not promoting good, but doing evil? Will the church, will you still remain silent? Because I believe yung trabaho of promoting good and restraining evil is not in the exclusive enclave or domain of government and governance. Sa tingin ko po, in my own humble opinion, trabaho rin ng simbahan to promote good and to restrain evil, and restrain evil, especially if it is the very government that's promoting evil. Lamang po.
Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Jollibee ng Facebook at YouTube at meron po akong maliit na platform. Ako po ay isang political observer, political content creator. And sa totoo lang po, natutuwa po ako na ating mga religious leaders po ngayon ay nagsama-sama dahil napaka-importante po na nire-recognize po ninyo yung kahalagahan ng role ninyo sa ating society. Kayo po ang nagga-guide sa mga ordinaryong Pilipino kung paano magdesisyon ng tama.
at nararapat para sa mas nakararami. And I am very glad that you are accepting the responsibility that you have a huge role in this. I would just like to ask po, marami pong mga issues po na napag-usapan, pero isa po sana sa gusto kong itanong sa inyo ay yung nangyayari po na pag-atake, kasalukuyang pag-atake po na nangyayari sa Davao, sa KOJC, Kingdom of Jesus Christ. Hindi po ako pupunta doon sa kaso po ni Pastor Quiboloy o doon sa ano. But I would just like to tell you what happened in Davao because I was there when the siege happened. So thousands of police marched and entered the premises of the KOJC compound, barricaded their cathedral where they conduct their regular worship every Sunday. They weren't able to worship for 2 Sundays already. They cannot access the schools that they built, the cathedral that they built by hand, hinukay, binutas at iba't ibang mga parte ng kanilang simbahan, ang iba't ibang parte ng kanilang tinuturing na sagradong ground. Yun po ang ginawa ng kapulisan na sa pangunguna po ni General Torre. Ngayon po, gusto ko po sanang itanong sa ating mga religious leaders, where is the church when another church is under attack? And I would also just like to ask, kapag ka po sa ganitong mga sitwasyon, ano po ba ang tingin ng iba't ibang mga religious leaders natin? Sino po, ano po ang accountability at responsibilidad ng ating gobyerno sa mga pangyayari nito? I think this is something that is close to your heart because you are also protecting your flock. Ako po ay pinanganak na Katoliko at sinusunod ang tradisyon ng Katoliko para hindi magalit yung nanay ko sa akin. <laughs> Hindi po ako relihiyoso, pero I respect the belief of my mother and things that will make her happy, I am happy. So I would just like to ask your thoughts po doon sa katanungan ko. Ano po sa tingin niyo ano po ang nararamdaman ng inyong mga kongregasyon sa nangyayari po doon sa Davao, especially dito po sa KOJC, at kung ano po ang tingin niyo na responsibilidad ng gobyerno dito sa panglilibak, sasabihin ko po, panglilibak na ginawa at pangbabalasubas na ginawa ng mga pulis sa sacred ground ng mga faithful and believers ng KOJC doon.
Thank you, Ma'am Joey. So,
Ganito po yan. Kung ano nangyari doon, ako ay nasasaktan. Kasi pastor din yun. Ang maliliit na bagay na aking nakita, kung nagawa ng mga pulis ang pang-api, paano na tayo? Number one yun. Eh, huwag na natin tingnan kung ang may-ari ng sanlibutan si Quiboloy. Dahil yung iba, <laughs> nagko-comment. Huwag na natin tingnan kung ang may-ari ng kaluluwa si Quiboloy. Ang tingnan natin yung pang-aapi ng gobyerno. Kasi po, matinding pang-aapi ron. Naghukay na yata sila para magkaroon ng ginto. <laughs> Yung heartbeat. Oo. Disrespect, hindi na tama yung ginagawa nila. Na mayroong pulis sa labas, mayroong pulis sa loob. Hindi maganda ang kanilang anniversary nangyari o pagsasamba. Ang para lang sa akin ay concern ako sa mga mahihirap na inaapi doon. Si Pastor Quiboloy ay hindi lang 1 milyon ang pinakakain ng mga mahihirap. Nagpapaaral pa at hindi lang dito sa Pilipinas, buong mundo. Pangalawa, matulungin si Quiboloy, mabait naman eh. Mabait, nakita ko. At pag pumupunta dito sa amin, nagtitext. Dito kami sa Aberdeen Court, nagkikita-kita. At siya ay talagang concerned sa mga pastor din naman. Na ang gusto ko mangyari ganito. Para tayo ay magkaisa-isa na, ay huwag na tayo fumocus sa pansarili natin. Kung hindi, samahan na natin ang pangangailangan ng bayan. Kung meron kayo, kung late kayo sa balita, ito lang. Nagtataka ako, bakit ang gobyerno natin ngayon kasabwat na sa mga NPA? Alam ba ninyo yan?
Yes.
Kasabwat na sa mga drug lord. Nagtataka ako. Si Pastor Quiboloy nakipag-away, ginagamit ang kanyang station, SMNI, para sa labanan ang mga NPA. Pero ngayon, kakampi na sa gobyerno ng NPA. Tama ba ako?
Yes.
Ayaw ko lang sa inyo. Basta yun ang nakikita ko. Hindi lang yun, mga kapatid. Kakampi na sa mga kawatan.
Yan ang nakita ko. At sa totoo lang, hinihiling ko sa inyo para mayroon kayo impormasyon, pumunta na tayo sa Liwasan. Punta tayo. Wala na ako ibang panghihikayat kung hindi samahan ninyo kami. Ito po, Maisog National Religious Leaders Forum na nangyayari ngayon. Dalhin natin to para doon. Kaunti lamang yun na impormasyon ko. Kasi ako, mga anak ko, mayroon ako babae na anak, mayroon maliliit. So, pinoprotektahan ko sila dahilan sa inaapi na tayo ng gobyerno, grabe. Inaapi na ako sa Facebook ko, Facebook Philippines, Facebook America, restricted na ako rito dahilan sa issue ng politika, ng dilawan, alam mo naman yun. Kung kaya, yun lang ang aking masabi, na maging concern tayo sa ating kapwa nating pastor. Oh, kasi kung kayo naman ang puntahan, kawawa din naman kayo.
Ang pagbagsak ng rehimen ng Marcos ay hindi natin makakaila. Ito ay sa pangunguna ng Roman Catholic Church. Sumunod ang maraming tao doon. Attorney, sa inyo ko po i-address itong question ko. Attorney Vic. Nabanggit po kanina at alam nating lahat na nagkaroon ng gap between the Roman Catholic Church at ang dating Pangulong Duterte. Nagkaroon ng wall between the former president and the Roman Catholic Church. My question is, paano po ba natin mai-break yung wall na yun through you as the former executive secretary of President Bongbong Marcos and through us here na nandito na, na gustong sumama, gustong makialam, gustong sumuporta, dahil nandito na kami. Kami ay nandito ng mga church leaders. O ibig sabihin, kaya kami nandito, hindi lang po makinig at marahil meron sa amin dito na ngayon lamang narinig yung mga bagay na yun mula sa ating attorney. Ngayon lang nabuksan yung mga mata natin o isip natin na meron palang ganitong mga katiwalian. But ito'y pagbukas isip katulad ng nangyari sa KOJC, na ang nangyari sa kanila ay maaaring mangyari sa atin sa susunod na mga araw. Kung binastos nila ang isang lugar at ang mga kababayan natin ito, well, yan nga, katulad ng nabanggit. Huwag na natin pag-usapan ang leader nila, huwag na natin pag-usapan ang kanilang pananampalataya. Ang pag-usapan natin ay ang buong bansa, ang nangyayari ngayon sa ating bansa. Ang katiwalian ng lahat ng mga bagay na kasamaan na nangyayari na maaari magpatuloy sa loob pa ng 3 taon.
3 years pa hintayin natin. So my question is, Attorney, paano natin mag-break yun na kung saan narin pa rin pangunahan tayo o tayo o kami na nandito para sa ganun magkaroon na ng pagbabago o masupil na ang nangyayari nito sa ating bansa? Ano ang pwede niyong advice sa amin? The second question is, ano po ang pwede niyong advice sa amin? Naririto po kami at nakikinig na dapat namin gawin sa mga susunod na mga araw. Salamat po.
Thank you, Pastor Jerry. Attorney.
Maraming salamat. Sa amin hong pag-iikot, yung Hakbang ng Maisug, we are confronted many, many times over with the question, ano ho ba ang magagawa sa amin ng Hakbang ng Maisug? I think yan din ang tema ng naiwang tanong. Wala. Ito na ho ang Hakbang ng Maisug. Ang ginagawa ng Hakbang ng Maisug ay maging tinig ninyo. Ang ginagawa ng Hakbang ng Maisug ay buksan ang inyong isipan. Ipaalam sa inyo ang tunay na nangyayari at imulat ang inyong damdamin. Pero kung ano ang magagawa ng Maisug, ginagawa na ho ng Maisug. The better question is, ano ang magagawa ninyo hindi para sa Maisug? Ano ang magagawa ninyo para sa mga Pilipino? Ano ang magagawa ninyo para sa ating pinakamamahal na bansang Pilipinas? How do we break the wall? Let's rise above petty politics. Let's rise above religious politics. And let's unite for our country and for our people. Let's take away yung minor irritants. I do not want to mention this over and over again, but I guess hindi maiiwasan. Ang problema ng mga miyembro ng KOJC ay hindi problema lang ng mga miyembro o ng simbahan nila. Sila po, uulitin ko, itong mga ito ay Pilipino. Kagaya nyo, kagaya ko, kagaya namin dito sa harapan. And I do not know why people, Filipino people, are allowing Filipino policemen to abuse Filipinos.
And that's why we're doing here in Hakbang ng Maisug yung pakikipag-ugnayan sa inyo. At matapos ngayong gabi, bilang tugon ho doon sa inyong tanong, let's rise above even religious politics or religious differences in terms of ano bang grupo ka, anong denominasyon mo. But after tonight, after hearing you, after hearing us, the better question is, papayagan niyo ba na patuloy na abusuhin ng mga pulis na Pilipino ang kapwa ninyo Pilipino? Yun ang isang bagay na dapat ninyong pagnilay-nilayan, pag-isipan, at pagdating, sana dumating sa mas mabilis na panahon, inyong desisyonan kung hahayaan ninyo at magbibingi-bingihan na lang kayo sa pang-aabusong ginagawa ng gobyernong ito, hindi ho sa miyembro ng KOJC, kundi sa ating mga kapwa Pilipino. Sana ho natugunan ko yung inyong katanungan.
Ladies.